So ayan, binabantayan natin sila, baka pumasok sila doon sa may mga tanim. Ayan sila guys. Mga isang oras na tong dito sila sa labas. Kaya bantayan na muna natin dito.
Three, two, one.
What's up mga kadon? Today guys, mag ano tayo? Magdala ng karop doon sa may mga damuhan. Samahan niyo guys. Puntahan natin doon. Yan guys, oh. Yung mga alaga kong karop saka kambing. Ito po yung bundok namin dito. Yan yung kinakain nila. Mga damo. Ayan sila guys. Yan po yung bahay ng kaibigan natin. Yan. Wala namang ano dito. Kasi yung kinakain nila, yung dry na damo. Kinakain ng karnero. Ayan, guys. Yung isang kambing guys, bibenta yan ng ice cream.
Hindi pa to tinataniman guys kasi wala pang tubig dito. Kaya dito namin dinala yung karnero at saka kambing. Dito sa kabila guys, may tanim na dito. Ayan yung kambing na nagbibinta ng ice cream. Kung marinig niyo yung kanyang bell. Yan po yung tanim sa kabila. Oh. Nilagyan namin to ng cyclone kasi para hindi makapasok doon yung mga kambing at saka karaw. Ayan po yung mga tanim dyan. Kamatis. At saka pusa. Ayan. Saka may tanim din doon na ano. Aray! Sakit pala to ng ano. Ito guys oh. Sakit ng kanyang ribs. Mga leaves. <laughs> Pwede mo yung taro hay. On?
Ay,
Ginagawa mo. Dito sa aming lupain. Merong ano doon guys. Merong sunflower doon. Sa inyo yung sunflower. Ayan. Konti lang yung tanim dito na ano, sunflower. So, Dirt! Pati bunga kinakain ng ano, kambing. Guys, yung ang taas pala ng kambing pag tayo. Tingnan nyo guys. Uy! Pati bunga ng demon kinakain mo. Saway ka. Kalimutan ko na yung sunflower. Ito guys yung sunflower. Oh. Yan. Yan. Sa doon. Merong mga ano doon, sunflower. Doon sa loob. Tingnan nyo guys yung mais. Tataba. Magpapatubig pala si Tatang dito eh. Ang ingay ng ano eh. Mga merong ano dito, tasok. Yung makina ng traktora. Yung ginagamit para makakuha ng tubig. Itong pasaway ng mga kambing. Maya dali namin doon sa bahay. Ano nangyari sa aso? Siya da muskila da kalb. Hayda he. Sus makan.
هذا الحجر هذا.
Sus.
بيتسي.
Potse. Yala ta potse. Potse kam. Potse. <laughs> Natakot.
Puro prutas na yung kinakain ng mga kaibigan kong Syria. Syrian.